Ito guys, meron tayong ano, yung Raider J. Raider J, Raider J 110. Maingay yung ano, makina niya. Kaya magbabaklas tayo ng ano, head, yung camshaft, tingnan natin. Talagang ano siya, yung bakal sa bakal yung tunog. Yan, tatanggalin natin yung head, tapos tanggalin natin tong tambucho, carburetor. Yan, yung bolt dito. Tapos yung dito. Yan, tanggalin muna natin una yung tambucho. Ibaba muna natin yung tambucho. Meron lang naman yung 10 mm. Ayan o. Dalawang 10 mm kabilaan. So ayan, natanggalan natin yung ito, natanggalan natin yung tambucho. Maingay siya, yung masakit sa tenga yung ingay niya. Ayan, kaya ano. Tapos sunod natin tatanggalin ito. Itong apat na bolt. Tapos yung dalawang bolt doon sa gilid. Ayan. Ito, 12 mm. 12 mm lang yan. So ito yung carburetor, tatanggalin din natin to. Yung manifold na yun, tatanggalin natin. Ito naman, dalawang 8 mm lang yan na ano. Ayan. Ito, natanggal na natin. Ayan. Tabi natin mga tornilyo. Tapos yun. Tabi natin itong carburetor. So yun, ito, tanggalin din natin itong cap niya sa chain, ano, timing chain. Sa, ayan. Pwede nyo ano, pwede namang i-timing nyo siya, top dead center, or pwede rin hindi. Pero kasi ako pag nagbabaklas, tina-top dead center ko lang siya para naka-relax yung barbula niya. Ayan, pwede natin i-timing, pwede namang hindi. Pero sa akin, tina-top dead center ko muna.
So ito. Ayan, naka-top dead center na siya. Ayan o. Ito yung dot niya, nakatapat din dyan. Ayan dito. Ayan, papansin niyo yan. Ayan. Naka-level siya dyan. Or nakataas siya ng konti. Basta wag lang siya nakababa. Yan, pag ginalaw-galaw niyo yung ayan, rocker arm. Ayan. Ayan o, ingay o. Ayan. Meron din sa ilalim. May play na dapat siya. Ayan, naka-top dead center. Tapos tatanggalin natin to. Itong 10 mm na to. O 8 mm yata to. Ayan. 8 mm nga. Ayan. Tapos tensioner, tatanggalin din natin yan. O, tensioner, may dalawang bolt dyan. Tatanggalin natin yan. Tapos ito, dalawang bolt. Tapos ito. Ayan. Bali, apat, dalawa, tapos dalawa. Siya cover yan. Para ma-access na natin. So ito, tatanggalin din natin ito. Ito sa cams, itong camshaft gear. So ayan, tanggalin na natin tong tensioner. Ayan, tanggalin natin. Then ito. Tatandaan nyo lang yung position pagbabaklasin nyo. Ayan. Pag magbabaklas, tandaan nyo yung pwesto ng bawat pyesa. Ayan na yung camshaft, timing gear.
Yan, tanggalan natin. Ito. Yan, tanggal na. May apat na washer yan. Yan. Tapos yan, mahuhugot na natin yung itong head. Ayan, maingay siya. So, ayan, nahugot na natin. Check natin yung camshaft nito. Kasi maingay siya. Yan, tanggalin muna natin yung chain guide. Baka mabali eh. Ayan. Ayan. Tanggalin muna natin yan. Kasi baka mabakli. Gastos pa. Ayan. So, ito yung camshaft. Ayan. Ayan. Pero may konting yan, yung bearing niya parang may play na yung bearing niya. Ayun. Palitan na rin natin to. Tapos yung tanggalin natin yung rocker arm. Ayan o. Kung papansin nyo, oh, pudpud na yung rocker arm niya. Ayan. Kaya maingay na siya. Ayan. Manipis na. Ayan. Dalawa yan. Ito yung isa yan. Ayan, kung nakikita niyo, manipis na yung rocker arm niya. Ayan. Papalitan na rin natin yan. Ang cause ng ingay yan kapag manipis na, tapos mahina ang hatak niya. Pagka ganyan na manipis, pudpud na, maingay na yan, tapos mahina na yung hatak niyan. Tanggalin muna natin. Tanggalin natin tong ano niya, cover, dahil nandito yung pin niyan. Yan, tatlong allen yan. Para mahugot natin yung pin ng rocker arm. So, ito na, tanggalin natin. Yan, mayroong gasket yan. Ito yung pin niyan. Ayan. Tapos yung isa yun.
So, pagtatanggalin nyo naman yung pin, gamit kayo ng 12 mm na ano, bolt. Ayan o. Naka, ano yan, ayan o. May thread yan. Tapos yan, hugutin nyo na yan. Ayan. Ito na yung rocker arm na isa. Yung sa exhaust, ayan o. Mapansin nyo, pudpud na pudpud na. Ayan. Manipis na manipis na, kaya ayan, maingay na. Palitan na natin to, tapos ganun din yung kabila. Ayan, ganyan lang din. Ayan. Ikutin nyo lang. Ayan, ito yung rocker arm niya. Ayan. Ayan, manipis na. Kaya maingay na siya. Kahit anong adjust natin ng valve clearance, maingay talaga. So yun. Check na rin natin kung may singaw. Ayan. Lilinisan natin to, tapos palit na yan. Sabay na yung camshaft, palitan na rin natin to. Ayan. Kasi may play na rin yung ano niya, bearing niya. Or para parehas bago. Isang baklasan lang. Ayan. Mura lang naman yung camshaft nito. Pwedeng original, pwedeng replacement. Depende sa budget nyo kung ano yung gusto nyong bilhin, kung original o yung replacement. Ayan. Tapos check na rin natin kung may singaw. Ito. Itong exhaust. Buhusan natin ng gasolina. Ayan, wala siyang singaw. Ayan, wala. Walang singaw. Then yung exhaust, intake. Check natin kung may singaw. Ayan. So yun, wala rin siyang singaw. Oh. Good naman yung valve niya, pero iba-valve lapping, hasain na rin natin yan. Lilinisin natin. Tapos valve lapping. Ayan, iba-valve lapping na rin natin. Ayan, lilinisin, tapos palit ng rocker arm. Pudpud na. Ayan. Manipis na manipis na. Tapos itong camshaft, sabay na rin natin.
Pero itong camshaft na to, hindi pa naman siya pudpud din. Okay pa naman yan. Pero para mas tumagal, palitan na rin natin ng bago. Yan. So yun, lilinisin natin to, tapos palitan ng pyesa, tapos yan. Pag napalitan, mawala na yung ingay niya. So ito na yung bago natin biniling ano. Ito yung rocker arm yan. Ito yung kakabit natin yung bago. Ito yung camshaft. Yan. Ito yung rocker arm niya. Kung yung luma niya, kung mapapansin nyo, yan. Oh, manipis na yung ano niya. May mapapansin nyo yung diferensya yan. Manipis na yung luma. Ayan. Unlike sa bago. Ayan. Kaya maingay na siya. Ayan. Ayan. So pa yung camshaft na yung bago. Ito yung luma. Ayan, papansin niyo yan. Hindi naman masyado pudpud tong ano, luma. Kaya lang yung rocker arm talaga yung malala yung tama. Pudpud na pudpud, manipis naman. Ayan, ang laki ng gap oh. Ang laki ng diferensya. Ayan. So yun yung pagkakabit nito. Same lang din kung paano natin binaklas. Ganun lang din. So ito, nalinisan na natin yan. Yan mga yan. Kakabit na lang natin. Ito yung brand, di na natin pinakita kung anong brand. Basta kayo na lang mamili ng brand kung ano yung ano nyo. Tingin nyo okay sa inyo. So ito, lalagay na natin yung camshaft. Yan lang naman yan. Dali lang naman ipasok yan. So ito guys, naibalik na natin yung ito yung camshaft. Yan. Then yung rocker arm na ibalik na natin yan. Wala na problema kahit magkabaliktaran yan. Parehas lang yan. Ito lang yung pin, yung maiksing pin dito sa exhaust yun, tapos yung mahabang pin nito dito naman sa intake. Yan.
Basta yung thread, i-ano nyo lang na dito sa labas yan kasi pagka para madaling madukot yung pin. Kasi babalik na natin tong ayan yung pinaka-cover niya. Ayan. Kung ano yung binaklas natin, yun lang din. Yan, binalik na natin yung chain guard tapos isasalpak na natin to. Tapos papasok na natin. Ayan. May head gasket. Salpak na natin yan. So ayan, ayan. Ayan. So ayan, naikasa na natin. Ayan. Tapos lagyan natin yung tornilyo. 6. Dalawa dito, dalawa dito, apat dito. Ito na yung apat na bolt. Ayan. Tapos ito yung dalawa. Higpitan muna natin bago natin ilagay yung cam gear. So ito na, ikabit na natin yung bolt. Lalagay na natin yung cam gear. Higpitan na natin yan. So ito na guys, yan yung ano, timing mark. Yan, ito yung guide niya yan. Timing guide. Tapos lalagyan natin ng tensioner. Huwag nyo kakalimutan yung pin dun sa ano, sa may camshaft. May pin yun, ilalagay nyo yung pin dun. Yung nandito, yung nakalagay dito. So, ayan. Kabit na natin yung tensioner. So ito na. Para makasigurado kayo kung naka top dead center na yan. Yan, okay na yung ganyang level. Basta wag lang nasa baba. Ito yung ano. Yan, silipin, may silipan yan dito yan. Dito sa may magneto yan. Mapansin nyo letter T yan na. Naka top dead center na. Pipihitin nyo lang ito ng 17 mm. Yan, gagamit lang kayo ng 17 mm para mapihit nyo. Ayan. Tapos yan, tatapat na siya dyan. Kailangan magkatapat yan dito. Tapos yung timing mark niya, yan. Same, magkatapat sa timing mark. Tapos ang unang lulubog, pag pinihit nyo, unang lulubog yung exhaust. Huling unang aangat, lulubog, aangat. Tapos sunod yung intake, lulubog. Pag angat niya, yun, malapit na yun sa top dead center. So naikabit na rin natin yung tensioner. Ayan. Kasi adjust na lang natin yung barbula. Ito yung valve clearance. Tapos kabit na natin yung carburetor. So ito guys, naikabit na natin. Okay na. Tambutso na lang, tapos paandarin na natin.